Guys, good evening. Nandito ako sa labas ng terrace namin. Ayan, oh, ang ganda ng mga bulaklak sa labas, oh. Papuntang garahe yan. Ayan, ganda, no? Ganda ng, ng ano talaga yung nag-blooms talaga yung bulaklak na orange. Hanggang doon sa kapitbahay. Tapos ito yung mangga ni Rina. Ayan, ganda, oh. Andito ako kasi gusto ko lang huminga. <laughs> Huminga ako guys, dito ako sa labas kasi nakamask ako. Kasi nga, si Rina nagpositive, nagpositive si Rina sa COVID. Kaya ayan, Diyos ko, para akong astronaut. Ayan, so, habang dito sa labas, nakikita ko itong labas, itong bulaklak. Oh, ang ganda ng view pala sa gabi, oh. Ayan. Tapos yun sa kabila, yung may dilaw. Lemon yan. Ang daming bunga, ano? Ayan. So, ayan. Ini, ano, nililibang na ang sarili. Hindi kami nakalabas ng isang linggo na. Kaya si Rina inip na inip na yun. Andun siya sa harap ng, andun siya sa harap ng bahay nakaupo. Kasi gusto rin siguro niyang makahinga ako. Dito lang ako sa terrace. Ayaw kong lumapit sa kanya. Gawa nga ng kanina, tinest ko siya. Dalawang guhit pa ang pula sa tester. So, meaning meron pa. So, ewan ko. Tanungin yung doktor bukas kasi ayoko pa rin maniwala sa kanya kasi sabi niya daw eh okay na siya. Okay na, dalawa pa yung guhit, diba? Hindi pa okay yun. Mahirap na kaya. Kaya ayan guys, ito. Humihinga dito sa labas kasi sa loob ng bahay naka-mask ako. Nag-open lang ako ng mask ko or nagtatanggal ako ng mask ko sa loob ng room ko. Hirap, hirap guys. So yun lang guys. Ayan o, pinatay na nila yung ilaw. Pero kitang-kita pa din kasi may ilaw dito sa balkon namin. Yan na. Bye!